Hi guys! Welcome to my vlog mga guys. Nandito na pala ako uli, nagbabalik sa muling pagbabalik sa kalsada. Ito nga pala guys, shoutout nga pala sa inyong lahat. Romel Basamayor, Jeffrey Guevara, and Erwin Manuel, Alan Mungi, and James Colgate, Rimoloy, U R C, at ang aming mayor, Elisa Zamora, Channel Artal. Thank you. Thank you po. Salamat sa inyong Team Santa Rosa. Ito nga pala mga guys, ito, papasok ako ng aking trabaho. Ang ganda po ng ano, wala pong aberya sa kalsada. Ayan po, nakasunod lang po sa bus. Ayan, may mga nakamotor din. Dahan-dahan lang po ang aking pagtatakbo dyan. Sa araw-araw na aking ginagawa. Uh, ano, papasok ng trabaho. Apat na bayan, apat na outlet din po yan. Mula noon hanggang ngayon mga guys, yan po ang aking ginagawa. Pero mga unang ano, two thousand thirteen, two thousand, ano, commute lang po ako niyan. Napakahirap mag-commute, lalong-lalo na po no, ano. Totally mga guys, uh, nagkaroon ako ng isang motor two thousand fifteen. Maaga po siyang namaalam, nasira, kumatok ang makina. Kaya ito pala mga guys, pangalawang motor ko na to. Bali, ano na rin siya, maglilimang taon na siya mga guys. Laking tulong sa akin sa ano. Kasi kung di ako nakamotor, wala. Yung sahod ko mapupunta lang sa ano, sa, sa commute, sa pamasahe. Thank you very much. Kundi dahilan din sa Sanicare. Matagal na ako ding ano, salamat. Maraming salamat kay Sanicare nga pala. Sa muling pagbabalik sa kalsada. Thank you!